Sa ulo ng ating mga balita, karne ng baboy nasabat sa checkpoint sa Barangay Kawit, Bayan ng Boac. COVID nineteen update sa Marinduque. Alamin. Napakalaking boto sa oposisyon, pipigil sa pandaraya sa twenty twenty-two. L G U na mabagal sa bakuna, paparusahan ayon kay Duterte. Dalawang daang unit ng printers tinanggap ng DepEd Romblon. one hundred billion U S dollar na climate aid sa mga developing nations malapit nang maisakatuparan. Hidilyn Diaz nasa Malaysia na para sa paghahanda sa torneo sa Uzbekistan. Heart Evangelista, tinaasan ang reward sa hinahanap na aso. one gigabyte na data allowance ng mga guro kada araw, sapat para sa online classes. Update sa lagay ng panahon sa Marinduque. Alamin. Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro at Mega Manila, lalawigan ng Marinduque. Dumako tayo sa bayan ng Boac. Magtungo tayo sa bayan ng Mogpog. Bayan ng Santa Cruz, alamin natin kung sila ay nakatutok na sa ating balitaan sa sentro ng Pilipinas. Bayan ng Torrijos, Buenavista at bayan ng Gasan. Ako po si Romeo Mataac Junior At ito po,
At ako naman inyong kabayan, Adrian Rosales.
at ito po ang balitaan sa sentro ng Pilipinas. At sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Nasabat sa Philippine National Police Checkpoint sa Barangay Kawit sa bayan ng Boac ang karne ng baboy na nakasilid sa sako na hinihinalang iligal na kinatay sa Sitio Kansurok, Barangay Tugos ng naturang bayan. Mahigpit ang pagbabantay ng kuwerpo ng kapulisan sa buong lalawigan upang mapigilan ang paglaganap ng salot na African Swine Fever. Ipinagbabawal din ang movement o ang paggalaw ng mga baboy mula sa mga barangay na hinihinalang kontaminado na ng A S F. Agarang sinunog ng mga barangay officials ng Kawit kasama ang mga kinatawan mula sa Provincial Veterinary Office sa pangunguna ni Provincial Veterinarian Doctor J M Victoria ang mga nakumpiskang karne ng baboy sa isang ligtas na lugar, hindi kalayuan kung saan ito nasabat. Samantala sa atin pong panayam kanina kay Doctor J M Victoria ay kinumpirma nga ni po nito na mayroon na ring uh, naitala na mga suspected cases ng African Swine Fever sa limang bayan dito po sa lalawigan. Ang natitira na lamang po na bayan na walang suspected cases ng A S F ay ang bayan po ng Mogpog.
Samantala sa ating COVID update, wala naman nadagdag na bagong kaso ng COVID nineteen sa ating lalawigan. Ito ay sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office na may date na November three, twenty twenty-one. Sa kasalukuyan, mayroong one hundred eight COVID active, uh, COVID nineteen active cases sa ating lalawigan. Apat ay mula sa Santa Cruz, walo sa Torrijos, anim na isa sa Boac, labing isa sa Mogpog, labing apat sa Gasan at mayroong sampu sa Buenavista. May three thousand two hundred seventy-nine na gumaling mula sa kabuang three thousand five hundred forty-seven na tinamaan ng sakit. Isa na naman ang naitalang namatay ngayong araw, dulot ng COVID nineteen, at meron tayong kabuang one hundred sixty na na nasawi sa ating lalawigan.
Samantala, sa atin naman pong special coverage ng eleksyon twenty twenty-two. Naniniwala si senatorial candidate at human rights lawyer uh, Chel Diokno na makatutulong ang napakalaking boto para sa oposisyon upang mapigil ang anumang tangka ng pandaraya sa twenty twenty-two elections. Ito ang pahayag ni Diokno sa harap ng pangamba ukol sa kasalukuyang komposisyon ng Commission on Elections kung saan mayorya ng commissioners ay itinalaga ni Pangulong Duterte o ng Duterte government. Sa kasalukuyang senaryo kung saan marami ang maglalaban-laban para sa posisyon ng Pangulo, sinabi ni Diokno na mahalaga ang bawat boto para sa isang partikular na kandidato. Batay sa kanyang pakikipag-usap sa ilang I T experts, sinabi ni Diokno na mahirap manipulahin ang buong computerized election, ngunit nananatili ang posibilidad na mangyari ito sa ilang lugar. Samantala, nangako si Diokno na bibigyan ng ngipin ang batas sa pamamagitan ng iba't ibang reforma sa hudikatura kapag nahalal ito bilang senador ng bansa. Mga kababayan, kayo po ay tuloy-tuloy na nanunood at nakasubaybay ngayon sa Balitaan sa Sentro ng Pilipinas, kung saan tayo po ay sabayang sumasahimpapawid sa pamamagitan ng Lucky seven Channel three at ng Marinduque News Network dito naman po sa ating lalawigan, kaparehas din po sa Philippine Information Agency, Marinduque. Ang atin pong Balitaan sa Sentro ng Pilipinas ay inihahatid po sa inyo ng Best Cafe eight in one Herbal Coffee Mix. Magbabalik po kami makalipas lamang ang ilang mga paalaala.
Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID nineteen. Kunin niyo po ah. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo.
Kung ikaw ay edad sixty pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Resbakuna kontra COVID nineteen.
Resbakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan.
And I feel good. It's a big boost for us.
I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now?
I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic.
Resbakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vacunation!
Ipinag-uutos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Department of the Interior and Local Government o D I L G na patawan ng parusa ang mga pinuno ng local government units o L G U na mabagal sa pagbabakuna. Pinuna ni Pangulo o pinuna ng Pangulo na mahina ang pagbabakuna sa mga provincial at national level, samantalang uh, ayos naman sa ilang bahagi ng uh, o pinuna ng Pangulo na mahina ang pagbabakuna sa mga provincial at municipal level, samantalang ayos naman sa national level. Mismong si D I L G Secretary o hindi kontento ang Pangulo sa naitatalang nababakunahan dahil ang target ay makapagturok ng nasa isang milyong doses kada araw. Mismo si D I L G Secretary Eduardo Año ang inatasan ni Duterte na patawan ng parusa ang mga local chief executives na mabagal sa pagbabakuna. Kaugnay nito, sinabihan ni Duterte sina National Task Force Against COVID nineteen Chief Implementer at Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Junior, Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police uh, o P N P na ibigay ang mga kinakailangang suporta sa mga L G U, lalo na sa delivery ng mga bakuna. Wika niya, inihahatid naman ng mga eroplano at helikopter ang bakuna sa mga malalayong lugar. Ang problema lamang aniya ay kung may sapat na tao na magtuturok ng nasabing mga bakuna.
Yun. Aabot sa dalawang daang unit ng printer machine ang tinanggap ng Department of Education sa Romblon mula sa pamahalaang panlalawigan. Ayon sa DepEd Romblon, formal nila itong tinanggap noong ikadalawa ng Nobyembre kasama ang limang unit pa ng risograph machine. Pamamahagi ng DepEd Romblon ang mga iba't ibang uh, o sa iba't ibang paaralan sa piling paaralan sa Tablas, Sibuyan at Romblon Romblon upang magamit ng mga guro para sa pag-aaral sa mga batang estudyante sa probinsya. Mayroon ding hygiene kits tulad ng alcohol, nebulizer kit, sanitary equipment na pinamamahagi o ipamamahagi mula sa provincial S E F kasabay ng pagbibigay ng printing equipment na ito. Sa nasabing turnover ceremony na dinaluhan mismo ni Governor Jose Riano, napag-usapan rin ang pagkakaroon ng face-to-face classes sa bendisyon ng Romblon sa susunod o sa dibisyon ng Romblon sa susunod na taon. Ayon kay Governor Riano, bukas ang kailang opisina sa anumang tulong na kakailanganin ng DepEd Romblon upang masigurong ligtas ang pagbabalik ng, eskwela, ng estudyante sa mga eskwelahan. Lubos din ang kanya pasasalamat sa mga guro na hindi napapagod at nagsasagawa ng mag, uh, pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa lahat ng mag-aral sa Romblon, anuman ang ating kinakaharap. Ayon sa DepEd Romblon, malaking tulong ang mga printers at risograph machine na ito upang mapabilis ang reproduction ng self-learning materials na lubos na kailangan sa pagpapatuloy ng edukasyon sa new normal.
Samantala, dumako naman tayo sa balita sa labas ng bansa. Tiwala si John Kerry, ang Special Envoy on Climate Change ni U S President Joe Biden, na malapit nang maisakatuparan ang mahabang pagkakaantala ng pangakong magbigay ng isang bilyong dolyar sa isang taon bilang tulong para sa mga umuunlad na bansa upang malabanan ang global warming. Ang pinakahuling diplomatic effort sa pangunguna ng Germany at Canada ay naglalayong abutin ang halagang iyon mula sa mas mayayamang donor na bansa sa taong twenty twenty-three. Tatlong taon sa likod ng timetable na itinakda noong twenty fifteen sa ilalim ng Paris Agreement. Ayon kay Kerry, malaki ang kanyang paniniwala na maradagdagan iyon lalong-lalo na ang Amerika ay sumali na sa High Ambition Coalition. Kung maaalala, ang Amerika ay umalis sa nasabing coalition nang umalis din si dating U S President Donald Trump sa Paris Accord. Magugunitang nangako ng three billion U S dollars si President Biden kada taon simula twenty twenty-four upang matulungan ang mga umuunlad na bansa na umangkop sa pagbabago ng klima. Tinawag ito ng Biden administration na largest U S commitment na kanilang ginawa para lamang mapareduce ang impact ng climate change sa buong mundo. Sa naging mensahe ni Biden sa last day ng C O P twenty-six Leaders Meeting, tiniyak nito sa mga world leaders na mangungunang Amerika sa paggawa ng hakbang upang malabanan ang climate change. Mga kababayan, kayo po ay tuloy-tuloy pa rin na nanunood sa Marinduque News Network at ito po ang balitaan sa sentro ng Pilipinas. Para po sa ating mga kababayan na nakatutok ngayon sa ating balitaan, Uh, pasadahan po muna natin ang ilan sa mga pagbati ng ating mga giliw ng mga tagapakinig. Si Mark Ariel Ordeliano nanunood. Shout out sa lahat ng M N C Angels sa Marinduque News Community, Rosemary Cañete Nite, Cathy Pilar, uh, Gail Seraspi Goweco, Jason Malalad Hermosa, and of course, sa lahat po ng kasama natin, nanunood siya live na live dyan sa Banugbog, Santa Cruz, Marinduque. Gayun din, nakatutok sa atin pong balitaan si, uh, ayan, si Rosemary. Ah, uh, yung dilim ko daw ano dito sa ating balitaan, kulang kita ng ilaw. Si Domingo Pareño nanonood, keep safe, stay safe mga kababayan. Yan po ang ating ilan sa mga kapiling po ngayon dito po sa ating uh, live na pagsasahimpapawid ng ating pong balitaan sa sentro ng Pilipinas. Magbabalik po kami Makalipas lamang ang ilang paalaala, subalit ang programa pong ito ay inihatid naman sa inyo ng Water Care. Purified drinking water satisfies your tears, cares for your health. I-text mo at i-deliver po yan agad-agad ng Water Care.
Sa ating balitang pampalakasan, sinimulan ni, ni uh, Hidilyn Diaz ang paghahanda sa World Championship na gaganapin sa Tashkent, Uzbekistan mula sa December o sa December o Disyembre siyete hanggang labing-siyete ngayong taon uh, dos mil twenty-one. Sa kanyang Instagram, binahagi ng Olympic uh, weightlifter gold medalist na ito ay nasa Malaysia. Ito rin ang lugar niya kung saan niya o saan siya naghanda noong Tokyo Olympics. Bago nitang noong Hulyo twenty-six nang gumawa ng kasaysayan ang tatlumpung anyos na si Diaz nang matagumpay nitong mabuhat ang two hundred twenty-four kilograms sa Women's fifty-five kilograms Division. Ang naabot ni Hidilyn na medalyang ginto ay hindi nakamit ng Pilipinas sa halos isang daang taon sa paglahok sa Olimpiada.
Aba, ito naman po mga kababayan na ating balitang showbiz. Aba, increase reward ang offer ni Heart Evangelista kahapon sa nawawalang aso nito na si Luca. Sa kanyang tweet, sinabi nitong sana ay matulungan ninyo kami. Baka kasi nasa EDSA siya. He is very afraid of people. Ay, uh, so baka nagtatago sa mga tulay. Last uh, huling kita nito ay nandyan daw, ay nakalabas po sa Dasma Village around Alphaland. Paki-refer daw dyan sa other post for contact details. Bahagi po ng tweet ng, ng uh, actress. Pero sa kabila ng paghahanap, nagagawa pang uh, mag-joke nitong si Heart Evangelista na ilabas na kasi ng aso, o ano ito?
Nailabas na daw ang aso at uh, huwag nang hintayin pang gawing one hundred thousand yung reward po na ibibigay ni ng aktres. Samantala, kinumpirma ni Heart na dapat ay nasa Paris siya, pero dahil sa taping ng I Left My Heart in Sorsogon, o I Left <laughs> My Heart in Sorsogon. I Left My Heart in Sorsogon. Ay, bago pala itong ano, no? Bagong uh, uh, katatampukan ano, ng aktres na si Heart Evangelista. Invited din daw sa nasabing event ang sikat na Korean actress na si Song Hye-kyo. So sana tama ang ating pronunciation, ano. Alright, yan po ang uh, kabuuan ng ating balitang showbiz na inihanda na, na inihatid naman sa inyo ng uh, Toto Noel Head and Body Relaxation.
Ito naman ang ating tampok na balita na mapakinggan ito ng ating mga guro. Nanindigan ng Department of Education na sapat na ang one gigabyte na data capacity na ibinigay sa mga guro sa pampublikong paaralan araw-araw para sa kanilang access sa e-learning at application ng kagawaran. Sa ilalim ng SIM card and Connectivity Load Program ng DepEd, ang mga guro ay binigyan ng SIM cards na mayroong thirty-four uh, gigabytes connectivity load kada buwan. Iginiit ng DepEd na ang one gigabyte data na daily allocation ay sapat din para sa walong oras na video conferencing. Nauna nang hinimok ni A C T Teacher Party List Representative France Castro ang Kongreso na punduhan ng one thousand five hundred pesos na buwanang internet allowance ang mga guro. Kasabay nito, nanawagan si Castro para sa agarang pag-aproba ng, uh, sa House Bill seventy thirty-four o ang Internet Allowance for Public School Teachers Act. Ayon sa Alliance ay nanawagan si Castro o kasabay nito nanawagan si Castro para sa agarang pag-aproba nga nito. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers, ang mga guro expired na ang DepEd three four nine SIM cards ay hindi makakatanggap ng one gigabyte daily uh, data allowance. Samantala, sinabi ng DepEd na nag-request na sila sa Commission on Audit at Department of Budget and Management noon pang nakaraang taon sa kung maaari nilang maibigay ng cash na lamang ang internet allowance ng mga guro.
Samantala, narito po ang pinakahuling lagay ng panahon sa buong lalawigan at buong rehiyon ng Mimaropa. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog ang iiral sa nalalabing bahagi ng Kabikulan, Northern Samar, Oriental Mindoro at dito po sa ating lalawigan ng Marinduque, gayon din sa bahagi ng Romblon. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa hilagang silangan ng iiral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng karagatan. Ang araw ay lulubog alas singko bente singko ng isang magandang hapon. At dire-diretso na po tayo para naman sa ating pagkaing pangkaluluwa na iiwan po natin sa araw na ito.
Ayan. At sa ating pagkaing pangkaluluwa, mula naman sa aklat ng mga awit thirty-four, versikulo eighteen. Ang Panginoon ay malapit sa kanila na may bagbag na puso at niligtas ang mga may pagsisising diwa.
Bagay na maaari po ninyong pagbulay-bulayan sa mga natitira pong mga oras. Ano, bago tumulog, eh, maganda pong uh, uh, sabi nga po ay pagnilay-nilayan. Nako mga kababayan, ano, pasadahan muna natin ang ilan sa ating mga kababayan pa rin na nakatutok po dito sa ating balitaan sa sentro ng Pilipinas. Oo, tayo ay dire-diretso na dahil alam nyo mga kababayan, meron po tayong programa mamaya ang Press Be With Love kung saan ay ilalahad po ng ating butihing gobernador ang mga programa at mga pinakahuling kaganapan sa atin pong uh, Kapitolyo sa pamahalaang panlalawigan ng Marinduque. Mga kapiling po natin ang ating speaker, Lord Alan Velasco. Ito po ang programa ng ating speaker, Lord Allan Velasco at Governor Presbitero Velasco Junior Mamaya po yan, alas sais trenta ng gabi. Sabay mapapanood sa Marinduque News Network Lucky seven Channel three at mapapakiking, at mapakikinggan naman sa radyo natin Walk one oh five point seven F M. Alright, dire-diretso na po tayo at uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumutok, nakibahagit, nakiisa sa atin pong balitaan ngayong araw. Ako pa rin po ang inyong naging tagapagbalita. Samantala, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, sumagot at uh, uh, nag-respond doon po sa survey ng uh, Marinduque News Network kung saan ay humigit uh, one thousand six hundred na po ang uh, sumagot dito. At uh, base po dito sa pinakahuling tala, ano po ay aba, ay uh, nangunguna dito sa ating Marinduque News Gubernatorial Survey. Nangunguna po sa pagka-gobernador, ano, sabi po natin dito, tinanong po natin yung mga netizen, kung uh, kayo, kung ang eleksyon ay gagawin ngayon, sino ang inyong iboboto? Ayon po sa bilang na Meron na po tayong kabuuang one thousand six hundred plus na mga netizen ang nakilahok dito. At uh, sa bilang na two hundred seventy-seven ang uh, pumabor kay uh, Kapitan, Barangay Captain James Lim. Samantala, four hundred eighty-nine naman ang pabor kay Vice Governor Romulo Bacorro Junior Samantalang eight hundred thirty-one naman ang pabor kay uh, kasalukuyang Gobernador Presbitero Velasco Junior So nangunguna ho sa ating ginagawang uh, uh, survey, dito po sa online survey, pabor ang uh, sa mga netizen, ito pong si uh, Governor Presbitero Velasco Junior So kung uh, may mga manok po kayo na gustong iboto, aba pumunta lamang po kayo sa w w w dot facebook dot com slash Marinduque News at suportahan po, iboto. I-click yung emoticon na thumbs up para kay Governor Presby, heart para kay uh, Barangay Captain James Martilim, at wow para kay Vice Governor Romulo Bacorro Junior Samantala mga kababayan, sa pangalan po ng aming mga kasama dito po sa aming bulwagang pambalitaan, sa aming Director Mark Cesar Ola, sa amin pong Assistant Director Mister Santino Latorena, gayon din po sa bahagi naman ng aming script writer na si Mister Uh, Maki Nardo na nandyan nakatutok sa atin pong opisina sa Philippine Information Agency Marinduque dyan po sa Kapitolyo. Kasama ang aming uh, intern na si Hana Preclaro. Teka, ano nga ning apelyido nitong si Hana? Bigla akong nakalimutan. Ayan, Hana Preclaro Rogelio na nandyan sila ngayon sa aming opisina ng P I A. At sa bahagi po ng aming technical, si Mister Jopit Lumagbas. Ako naman, Romeo Mataac Junior ang inyong naging tagapagbalita. Nasaan na si Sarah? Kasama pa rin po ang ating partner, Mister Adrian Rosales. At magbabalik po tayo sa kaparehas na oras at himpilan dito lamang po yan sa Marinduque News Network sa araw po ng bukas. Magandang araw, mabuhay ang Marinduqueño saan mang panig ng mundo.